Kabiyahe, ito yung ating makikita dito sa araw-araw na eksena dito sa Diwata Pares Overload, yung unlimited na pagtatadtad ng chicharon bulaklak at yung lechon kawali. Available din dito yung sikin ni Diwata Pares Overload na malalaki ito kabiyahe. At sa halagang one hundred twenty pesos ay napakalaki na ng sikin na inyong mabibili dito. Makikita natin dito na halos araw-araw ay pinipilahan itong Diwata Pares Overload. Makikita din natin dito yung bagong ihawan ng mga pork barbecue. Ito yung giant ihawan ni Diwata.
Tulong muna to. Mainit na yan, be. Baka maawa kayo. Ay, kung ah, i-move muna to dito, tapos ipasok yun.
Yan ihaw guys.
Palagay nyo. Move muna dito, dali na. Move muna, tapos ipasok yung ano. Pasok dito daan. Lagay.
Pangalan.
Linis. Na ako, punyeta.
Oo, oh, mamaya. Yun.
Magbasag yan, bato ng galanyo.
So dito guys, mayroon tayong dalawang line dito guys. Mayroong Pares Overload line, tapos chicken line. Yan, dalawa pinag-iwalay na nila guys. So uh, dito guys yung ano, uh, payment section ng uh, chicken. So dalawang line na pares, saka yung Pares Overload, saka yung chicken. So dito tayo magbabayad. Dalawa. So dalawang ano natin order. So one twenty isa guys. Okay, nakapagbayad na tayo. So ito guys yung ginang kanilang card oh, para to sa soft drinks. Bigyan mo yung natin. Ako nga. Okay, soft drinks. Laki ng yelo. Ano, ah, uh, Pepsi.
Sa'yo.
Sana. Yan, K F C yung ginawa natin. Yan. Uh, naman, so next natin is yung Unli Sabaw.
At kung gusto niyo naman na dagdagan yung lasa ng inyong pares overload, mayroon din sila ditong available na chili oil at yung onion spring at yung garlic flakes available din dito. At syempre hindi nawawala yung kanilang uh, free soft drinks na kapares nitong ng kanilang Diwata Chicken. At sinamahan pa nito guys ng kanilang unlimited na rice at yung kanilang unlimited na sabaw. Panalong panalo guys kumain dito. At ito na ay akin nang tinikman itong trending na chicken ni Diwata Pares Overload.
So ito yung chicken nila. Yan, oh. So ano yan? Yung laman niya, no? Yan, oh. Walang dugo yan kabiyahe. Buong buo. Makita nyo rin kabiyahe na yung kahit pinakailalim niya talagang panalo pa rin. Panalo pa yung ano, laman. Talagang wala siyang buong buo siya. Yan, okay. Kung malasa naman yung kanyang chicken, sa kanyang breeding kabiyahe, yung balat, yung balat mismo malutong na rin.
Dito ay habang natitikman ko na yung mismong kanilang chicken, ay malalasahan mo mismo rito yung pagkamarinate at yung lambot ng laman ng mismong manok. Ang nakadagdag pa dito kabiyahe, pag tinikman mo yung balat mismo ay malutong na rin siya. At tinikman ko na rin itong kanilang unli na rice. Dinagdagan ko na rin ng sabaw para lalong sumarap yung ating kinakain na kanin. Dagdagan pa nitong masarap na chicken ni Diwata. Mapapansin natin dito guys na habang gumagabi na ay lalong dumarami lalo ang pila ng mga tao na gustong kumain dito sa may Diwata Pares Overload.
Pila.
Maraming salamat sa inyong patuloy na pagsuporta at panonood kabiyahe. Hanggang dito na lang, bye-bye!